Okay, no? So, ngayon po mga kaibigan, so ngayon po nakita po natin, ito po yung sitwasyon ng kanilang bahay at ang kanilang pamilya. So, ang atin pong makasama ngayon ay interviewin po natin at kung ano po yung kanyang mensahe para po sa inyo. So, ito po.
Okay. Ako si Abigail Biray, ro akon nga asawa hay si Derlin Biray, ro akon nga unga hay si daya ho, akon nga panganay hay si Alexian, ro akon nga pangaywa nga si Mark Derly, imaw ra hay para may autism, imaw ro special child ko nga ginaalagaan. Ag ang pangatlo hay si Gracia Gail. Ag raya ro akon nga sitwasyon ka ang pagpangabuhi. Ag duyon na.
Sa ating vlog ngayon, ibabahagi natin ang kwento ng isang pamilya na nangailangan ng tulong. Ang kanilang bahay ay sira-sira na at hindi na nila kayang ayusin dahil sa kakulangan ng budget. May isang anak silang lalaki na may special child at hindi sapat ang kanilang kita para mapagamot ang kanilang anak. Mga kaibigan, kung mayroon kayong mga materyales o kahit anong tulong na maibibigay sa pamilyang ito, huwag kayong mag-atubiling magbigay. Kung sino man ang gustong tumulong, maaari kayong mag-message sa aking social media account na makikita sa description box sa ibaba.
Sa kung sin-o man ro nakakita it daya nga video hay gapangayo ako kinyo it sangkiring bulig nga bisan maiayos lang namon ro amon ngara nga sitwasyon. Bisan sangkiri nga support hay basta mapaayos lang namon ro amon ngara nga baeay. Ag kon una man don hay batunon ko gid sa hantop sa akon nga tagipusuon. Ag salamat.
Kasama po natin si Nang Abigail. Si Nang Abigail po yung kanyang pangalan at ito po yung kanyang special child na sa gitna. Ayan. So, masayahin po talaga siya, guys. So, ayan.
Kaya naman, humihingi kami ng tulong sa may mabuting puso sa ating mga manonood. Sana'y matulungan natin ang pamilyang ito upang maayos ang kanilang tahanan at mapagamot ang kanilang mahal na anak.
Kung sin-o ro gusto nga magbulig sa akon nga unga nga may autism hay gusto gid nga ipatan-aw imaw sa espesyalista nga doktor, kaso lang hay kueang gid kami sa budget makaron. Duyon gid akon nga wish ko nga sa daya nga month hay ana nga birthday. Duyon gid ang pinaka-wish ko sa ana nga birthday nga maipatan-aw ko gid imaw sa espesyalista nga doktor. Salamat gid kinyo tanan. Kabay nga ga-advance gid ako pasalamat ko may gabulig gid kinyo. Salamat gid.
Kung gusto mong magbigay ng tulong, maaari kang magpadala ng financial assistance sa account na ito na nakalagay sa ating screen. Maraming salamat sa inyong may mabubuting puso at sa pagtulong sa mga nangangailangan. Sana'y maging instrumento tayo ng pag-asa at pagmamahal sa ating kapwa. Sa susunod na nating vlog, ipapakita natin kung paano natin matutulungan ang pamilya na ito sa kanilang pangarap na magkaroon ng maayos na tahanan at mapagamot ang kanilang anak. Hanggang sa muli, ako si DJROMEL Valguna na nagsasabing tulong-tulong tayo para sa kapwa. God bless!